Pinaghahatak ng MMDA ang ilang sasakyan na ilegal na nakaparada sa mga kalsadang daraanan ng Traslacion.
Pati ang ibang harang, sagabal gaya ng mga upuan at mesa sa gilid ng kalsada, inalis ng mga otoridad. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, marami na bang nahuling motorista?
Jess, Maui, nasampulan ng ilang iligal na nakaparadang mga sasakyan sa Maynila ngayong umaga sa clearing operation ng MMDA sa mga kalsadang daraanan ng Traslacion. Pasado alas 7 kanina ng ikutan ng MMDA ang mga ruta ng Traslacion ng Poong Nazareno sa Enero 9. Unang nahatak ng mga tow truck ng MMDA ang hilera ng mga e-trike na yan sa Carlos Palanca Street sa Maynila. Hindi rin pinalagpas ang mga tricycle gaya ng kay Jomar. Nagulat na lang siya nang bigla siyang abisuhan ng MMDA na hatakin ng trike niya. Depensa niya, sirado kasi ang unit niya kaya sa kalsada niya ito iniwan. Pero di pa rin siya lusot at tinikitan pa rin siya ng MMDA. Ayon sa MMDA, 2,000 ang multa kapag iniwang walang driver ang sasakyan, habang 1,000 naman kapag meron. Bukod pa yan sa towing fee papuntang Tuman na impounding sa Marikina. Hindi rin pinalagpas ng clearing operation ang mga nakasagabal sa sidewalk gaya ng tent, lamesa at mga upuan ng kainang ito sa Arlegui. Pati mga kalakal ng ilan na nakakakalat sa kalsada, pinaligpit din. Bukod dyan, ilang kalsada pa nakasama sa ruta ang binisita ng MMDA. Samantala, pansin ding dumarami na ang mga sasakyan sa kalsada sa Maynila. Simula kasi kahapon, balik eskwela na ang mga bata, kaya naman mas nadagdagan na ang mga sasakyang bumabiyahe sa kalsada. Jess, Maui, magtutuloy-tuloy ang clearing operation ng MMDA sa ruta hanggang January 6 para daw mapanatiling malinis at handa ang mga ito sa mismong araw ng Traslacion. Yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.